All hail adored Trinity, all hail eternal Unity, O God the Father, God the Son, and God the Spirit, ever one.
Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa ninyo kayang unawain ngayon. Pagdating ng Espiritu ng katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan. Sapagkat magsasalita siya, hindi sa ganang kanyang sarili. Sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig at ipapahayag ang mga bagay na darating. Pararangalan niya ako sapagkat sa aking magmula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang lahat ng sa Ama ay akin, kaya ko sinasabing sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapananampalataya, ipinagdiriwang natin ngayon ang maringal na kapistahan ng San, Banal na Santatlo o Santissima Trinidad o ang tatlong persona na iisang Diyos. Ang katuruang ito ay isa sa mga bagay na tinututulan o kinokontra ng karamihan sa mga sekta. Itong pananampalataya natin sa Santissima Trinidad ay isa sa mga mahalagang bahagi ng ating pagiging Katoliko. Subalit, ito rin ang isa sa pinakamahirap unawain at pinakamahirap ding ipaliwanag ang misteryo ng Banal na Santatlo.
Ang diwa ng uh, Banal na Santatlo ay nagpapakita ng pagkakaisa. Iba-iba ang kanilang katauhan at mga gampanin. Subalit, iisa ang kanilang pagka-Diyos. Ang Diyos Ama ay tinaguriang tagapaglikha. Ayon sa aklat ng Genesis, siya ang lumikha ng lahat. Ang Diyos Anak, ang tagapagligtas. Siya ay isinugo ng Ama upang ialay ang kanyang buhay para maganap ang plano ng kaligtasan ng sangkatauhan. Ang Diyos Espiritu Santo ang tagapaggabay at tagapagpatatag. Pagkatapos umakyat ni Jesus sa langit ay isinugo naman ang Espiritu Santo. Siya ang naging gabay ng mga apostol noong umpisahan nila ang kanilang misyon. Siya rin ang nagsilbing gabay ng simbahan mula noon hanggang ngayon. Siya ang nagbibigay liwanag. Siya ang nagsisilbing tagabuklod ng ating simbahan. Tayo rin ay magkakaiba, pero bagamat tayo ay magkakaiba, tayo pa rin ay may pagkakapare-pareho sa diwa ng ating pananampalataya. Lalo na ang ating paniniwala sa Banal na Santatlo. Sa ating patuloy na paglalakbay sa buhay pananampalataya, hingin natin ang biyaya ng Diyos upang makamit ang pagkakaisa sa kabila ng ating pagkakaiba. Samahan ninyo ko sa isang munting panalangin. Panginoon, biyayaan mo kami ng pagkakaisa at kapayapaan sa kabila ng aming pagkakaiba-iba. Pagbuklurin mo po kami, Panginoon. Amen.